Nasaan ang pangako mo? Tayo lang hanggang wakas. Bakit parang nagbago na ang dating suyuan? Yakap mo't mga halik ay naglaho ng parang bula. Hindi pa ba sapat ang alay kong pagmamahal? Meron pa bang kulang sa pag-ibig ko sa'yo? Ginawa ko naman lahat, bakit ngayon ako'y iniwan mo? Wala bang halaga ang pag-ibig ko sa'yo? Tapat naman ang puso ko, bakit ako'y iniwan mo? Labis kong dinamdam ang ating pagkalayo. Halos magunaw aking mundo nang ako ay iwan mo. Sinta, di na maibabalik ang dating suyuan. Di na ba kayang pagbigyan ang ulila kong puso? Ano bang dahilan? Bakit ngayon bigla kang nagbago? Hindi pa ba sapat ang alay kong pagmamahal? Mayroon pa bang kulang sa pag-ibig ko sa'yo? Ginawa ko naman lahat, bakit ngayon ako'y iniwan mo? Wala bang halaga ang pag-ibig ko sa'yo? Tapat naman ang puso ko, bakit ako'y iniwan mo? Labis